Hello, hello mga katigs. Tanghalian na. Ito, unahin ko baka makalimutan ko pangalan. <laughs> Smoke brisket daw ito eh. Maninipis ang ano ang hiwa, ayan. Smoke brisket. Ito, al- al- alam ko ito, chicken tender ito. At saka ito, mac and cheese, alam ko yan. Ito, yung soup namin ay, ano ba yung pangalan? Borracho beans. <laughs> Borracho beans. Kasi, pero hindi ako kumuha ng beans niya. Wala akong naki- kinuhang beans. Yung buto ng beans na puti eh. Black naman yung nakita ko. Pero, ang ano to, sabaw lang yung kinuha ko. May yung beans, uh, puting buto ng, ng ano, ng uh, ano, beans. <laughs> uh, <laughs> ano ba ang pangalan nun? Uh, utong sa <laughs> Ilocano. <laughs> Sitaw, anak naman ng estopado. <laughs> Buto ng sitaw ng, na puti ito. Eh, pero hindi ako kumuha, yung sabaw lang kinuha ko. <laughs> Tinikman ko na, may konting asim. <laughs> Pero konting-konti lang. Tapos itong pa panulak ko ay bumalik sa si pinya. Patikim ng pinya, ayan. May pinya na ulit. Okay, okay mga katigs, bye-bye.